Kung meron kayo nito, mas mapapabilis yung paglilinis nyo ng bahay dahil dito sa ginagamit kong self-cleaning mop. Kagandahan lang din talaga dito, mga mare, hindi lang siya pang sahig, pwede rin siya sa kisame o kaya naman sa pader. Biruin nyo, less than 1,000 pesos lang ang bili ko dito sa self-cleaning mop na to.
So, eto nga pala, mga mare, ang Spin Mop M16 from Joybos.
Eto nga pala lahat ng mga kasama niya, mga mare, itong pinaka-barrel niya, mop tray na may kasamang soft brush, microfiber cloth, hindi lang isa, dalawang piraso na, at itong manual. Kapag ka ito yung gamit nyo, mga mare, aba talaga namang sisipagin kayong maglinis. Mahaba din kasi yung handle niya, kaya naman pati itong ceiling namin ay abot na abot talaga. Ginagamit ko nga rin pala yan pangtanggal ng mga alikabok dito sa mga kasulok-sulukan ng bahay namin. Sobrang nagustuhan ko din to kasi super absorbent talaga ng microfiber cloth niya. Tapos, self-cleaning mop na rin siya, kaya hindi mo na kailangan kuskusin or labahan pa, o diba? Napaka-hygienic. Bali, paiikutin mo lang siya ng ganito, mga mare, and malilinis na din niya itong microfiber cloth niya. Kapag magma-mop naman kayo dito sa sahig, hindi na rin masakit yung likod nyo dahil nga mahaba na tong handle niya. Tapos, nakaseparate na nga din pala yung clean sa dirty water. Kaya naman, nakakasigurado kayo na every time na pinapaikot nyo itong mop head dito, eh talaga namang nalilinis niya. Yung nag-mop ka na hindi masyadong napagod at walang ka-effort-effort, pero tignan nyo naman ang nalinisan. Ang ganda din kasi ng microfiber cloth niya kapag may mga nakadikit talaga na dumi, natatanggal siya. Less hassle na nga din pala pagdating sa pagtatapon ng maruming tubig, mga mare, kasi hindi na siya kailangan itaob. Bali, tatanggalin mo lang yan, then matatapon na. Sobrang worth it talaga magkaroon neto, kaya kung gusto nyo rin, umorder na rin kayo. Yung link niyan, andyan na sa yellow basket o di kaya naman dyan sa comment section.